Grabe mga ka-dreamers, kinakalawang nga pala ng todo ito ngang lababo namin dito sa Bamboo House. Ay nakapagpapapangit nga ito rito, kaya naman ngayon ay akin na nga lilinisin.
Hindi
man din ho mga ka-dreamers maganda ang isang bahay kapag nga yung lababo ay napakarumi tignan.
Tsaka
mahirap na baka mabash pa ako ng ilan diyan kapag nahagip ito sa aking video. <laughs> para maiwasan ko na nga yung bashing dito sa aking lababo, kaya naman lilinisin ko na kahit medyo mahirap.
Charot. Kaya
Lilinawin ko lamang ho mga ka-dreamers, hindi nga pala ito kalawang kundi yung mga talsik ng varnish.
Ewan
ko ba ako lamang yata yung gumagamit ng varnish tapos napapamali ng lagay kung saan saan pumapatak.
Kaya naman
pati itong lababo nga namin dito sa Bamboo House ay napatakan ko noong ako'y nagva-varnish nitong kubo.
Abay,
hindi rin pala ganoon kadali ang mag-alis nga ng varnish kasi sinubukan ko nga rito yung thinner.
Kaso
hindi nagkaari mga ka-dreamers, kaya naman sinubukan ko yung alcohol pero hindi pa rin masyadong effective.
At ang
nakapagpaalis nga lamang dini ng varnish ay yung pinabili ko na paint remover.
After
ko nga malinis ho mga ka-dreamers yung lababo ay pumunta naman ako rito sa unang kubo.
Kasi
nga nadala ko rin ho rito mga ka-dreamers yung aking kaabnoyan.
Di ba
kay nagvarnish din ako rito tapos nagpahid din ako ng pintura sa kwarto. Naku, ang nangyari, nangalat din sa sahig pati sa aking higaan.
Kaya
naman akin din ho iyon mga ka-dreamers susubukang alisin para maging malinis din dito sa aking unang kubo.
Pero
bago ako pumasok ay winalis ko muna yung mga ipot-ipot dito sa may bahaging harapan.
Ang dami
kasing ipot-ipot mga ka-dreamers dito nga sa may pinakang sala ng kubo pero hindi ko alam kung ipot ng ano baga iyon.
Bali,
ito nga palang hitsura ng sahig ng aking kwarto dito sa unang kubo, nangangalat ang pintura.
Maging
dito nga ho mga ka-dreamers sa aking pinakang katre ay namumuti-muti pa.
Kaya
naman nais ko rin ho itong alisin mga ka-dreamers para mas maging maganda nga itong tignan.
At
sa pag-alis ko nga ho ng pintura, ang una kong sinubukang gamitin ay itong ang paint thinner.
Kaso
ho mga ka-dreamers, nakailang buhos at kuskus na nga ako rito sa pintura sa sahig ay hindi man lamang na.
Kaya
naman sa mga sandaling ito ay napaiisip ako kung ano nga ba ang magandang gamitin dito para maalis talaga yung pintura.
Kasi
nga ho mga ka-dreamers, napakapangit talaga tignan itong aking kwarto dahil nga rito sa namumuti-muti na pintura sa sahig at higaan.
Ewan
ko ba kung bakit ganyan baga ako magpintura, yung namamatak-matak talaga at hindi ko nga yun maiwasan.
Abay,
mabuti na lamang ho mga ka-dreamers, pumunta si ate kanina sa bilihan nga ng pintura tapos nagtanong siya roon ng paint remover.
At
iyon pala ay nakalagay sa parang timba kaya naman medyo mahal at ang binili nga lamang ni ate ay nasa 100 grams.
At
kahit napakaliit nga lamang ho noon mga ka-dreamers ay 390 pesos.
Ayan,
talagang mabubulol ka na lamang talaga sa mga presyo ngayon ng bilihin.
Sinubukan
ko nga palang ikuskos mga ka-dreamers yung paint remover dito nga sa floor mat at ito nga nangyari, muntikan ng masunog.
Kasi
nga ho mga ka-dreamers, napakainit talaga kapag dumadampi sa balat nito ng paint remover.
Effective
naman siya mga ka-dreamers kasi nga napakadali lamang alisin noong pintura kapag yun ang gamit.
As
Nagkukusa yung pintura na matagkan.
Kaso
hindi ko na ho tinuloy mga ka-dreamers ang paggamit kasi nga napakainit sa balat at delikado.
Dahil
kapag pumapatak nga sa balat ko ho mga ka-dreamers ay talagang mapaaray ka, mas masakit pa noong iniwan ako. <laughs> Ayan ang ending, hindi ko pa rin naalis yung pintura.
41,500! Grabe! 12,500! Yung 1,000 ko naging 84,100. O, di ba mga ka-dreamers, sobrang dali lamang kumita rito kay PHP Eri. Kaya kung nais nyo rin kumita ng napakalaking pera, nasa comment section lang ang link para mag-register at mag-deposit ng 100. Tapos, huwag nyo kalimutan mag-screenshot at ilagay iyan sa comment section para manalo kayo ng 500 pesos. Ang mahilig ko ritong laruin ay ang Super Ace. So, and mga ka-dreamers, dito kay Super Ace, magbebet lamang ako riyan ng 1,000. Tignan natin kung magkano ang aking mapananaluhan din eh. 1,000? Uy, scatter agad. Play. 200. 800. 100. 1,200. Wow, 3,000 ano? 2,000. Uy, 4,800. 1,8. 2,000. 41,500. Grabe. 12,500. 4,000. Ayan na. 5,000. Hala. Hala, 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 hala. Hala, hala. Hala. 200. 400. 3,600. So, tingnan nyo mga ka-dreamers, yung 1,000 ko naging 84,100. Di ba napakalaki? Kaya kung nais nyo rin manalo, nasa comment section lang ang link para mag-register. Huwag kalimutan mag-deposit at ilagay ang screenshot sa comment section at may pag-asa kayong manalo ng 500 pesos.